Hello! So, pag-usapan natin yung ano, yung movie nila ni Alden at ni Julia na hindi daw ano, totoo yung kakissing scene ni Julia o, o ni Alden. Ano daw, si Maine daw yan. Alam nyo, para sa akin, kung sino man talaga ang kakissing scene dyan ni Alden, alam nyo po, hindi na po ako nag-aalala noon dahil basta ito lang po ang mga sabi ko, lalo na po sa mga senior, huwag na po kayong mag-alala kasi may permission naman yan eh. May asawa na yan si, si Julia, si Coco, si Alden, may asawa na, may asawa na si Maine. Tapos, alam nila yan, kasi si Coco at saka si Maine, magpipinsan po yan. Kaso nga, medyo malayo niya, pero magkamag-anak pa rin yan sila. Kaya huwag tayong mag-alala. Tingnan nyo naman, ang sinabi nga nila, masyado daw dikit na dikit si Julia, uh, ano yung masyado daw bigay na bigay. Alam, syempre, kasi pa, para na silang magkamag-anak. Close na close yan sila. At saka si Alden, ano, talaga naman sa mga kapartner niya, close talaga sa mga friends niya, close talaga yan siya. Very sweet. Kaya huwag kayong mag-alala. At saka, alam nyo yan, hindi yan gaganyan si Julia mag-asta kung wala yan siyang paalam. Wala siyang permission na gagawin niya to at hindi siya nagpapaalam kay Coco. At siya, ganun din siya, hindi siya nagpapaalam kay Maine. Alam nyo yan mga palangga, nag-uusap yung dalawang yan. Kailangan talaga todo bigay para magiging blockbuster. Ilang milyon na daw ngayon, ang, ang taas na daw, ang daming mga artista sumusuporta, tapos o, an, ginawaan pa sila ng ano, nag, nag-black screening pa sila. Tingnan mo si Regine at saka si Ogie. O binigyan sila, tapos si Heart naggumawa pa ng mga ganun para lang sila masusuportahan. Ganun sila. Siyempre, suportado nila ang bawat isa. Lalo na nga ngayon sa panahon ngayon na medyo, siyempre, uh, mahirap na kasi napakamahal ang movie. Kaya tulong-tulungan na yan sila mga artista dyan para lang ang isang pelikula magiging blockbuster. Kasi ganyan din kung may halimbawa, mayroong pro- proyekto yung sila ni Regine, tutulungan din niya ni Alden. At saka, ganun din si Heart, di ba? Pangako nga nila na magka-movie sila. Kaya wag na tayong sabihin, mag-isip tayo na bak- bakit masyadong close si Julia, or pag-isipan pa natin na mayroon na namang ma- ano, may in love. Wala po. Wala po, magka-inlaban lang dahil lang yan sa movie. At saka, ayan, mayroon na namang lumabas na nanganak na daw si Menggay. O, two months, uh, two months na ano, absent, nanganak na si Menggay. O. Ngayon, pag mawala siya ulit sa A T, di ba, bumalik na siya. Pag mawala ulit sa A T, sa T V J, anong istorya na naman ng mga tungaw? Sabihin na binat, <laughs> tambay ulit. Naku po, mga bulok po yan ang katotohanan.
May asawa na yan si Maine guys since two thousand sixteen. Tandaan natin, two thousand sixteen, malaki na po yung panganay nila. Bye! Thank you so much mga palangga. Salamat po sa inyong lahat. Bye!